Mapagpalang araw at bago nga po tayo pumunta sa ating pupuntahan ngayon ay dumaan po muna tayo dito sa, sa pamilihan pang bumili ng isa sa mga iririgalo po natin sa isang batang kasama po sa bahay ng ating uh, pupuntahan po ngayong araw. At patungo nga po ngayon ang F twenty-one Mission sa Barangay Narra, Gloria, Oriental, Mindoro, sa bahay ni Nanay Teresa Sanchez. At ito nga po ay huling mission natin ngayong July na bahagi pa rin po ito ng kaarawan ng aking anak na Forever twenty-one in Heaven. Si Nanay Teresa ay isang senior at bedridden. May problema siya sa kanyang buto sa likod kaya hindi na niya magawang umupo o tumayo. May asawa si Nanay na isang senior na din at isang barangay tanod sa barangay. May mga anak pero kapos din sa buhay at may mga sarili na ring pamilya. Si Nanay ay meron ng wheelchair kaya binigyan na lang natin ng magagamit nila na makakatulong sa kanilang pangangailangan araw-araw. At siya naman ang kasamang apo nila nanay at tatay sa bahay. Ilan taon ka na?
Nine.
Nine years old?
Opo.
Anong grade mo na?
Grade three po.
Ah, grade three ka na. Ah, saan mama mo?
Wala na po, nandun sa Pinamalayan.
Ano sa Pinamalayan siya? Mm.
Doon na natira.
At kung ikaw may gustong bilhin, anong gusto mong bilhin?
Hmm, sapatos po.
Sapatos, at saka ano?
Medyas po.
At ang request nga lang ng apo ni nanay ay bagong sapatos at medyas, pero sinamahan na rin natin ng bagong uniform at bagong bag dahil uh, mga luma nga daw ang kanyang mga uniform, mga bigay lang din sa kanya. Paulit-ulit siyang nagpasalamat sa akin dyan at naramdaman ko na na-realize ko na kung ako ay nangungulila sa aking anak na nasa heaven, may isang anak naman na nasa aking harapan na pakiramdam ko at nararamdaman ko ang pangulila niya sa isang ina.
Isa po sa misyon namin ay ang ipanalangin ng mga may karamdaman. Una ay panalangin at pagtitiwala sa Diyos. Isang dahilan ay para makilala sa Panginoon. Mapalad po kayo, kung hindi pa po kayo naabot nito, ngayon ay ipinaabot sa inyo ang pagmamahal ng Diyos. Hindi lang po yan dahil dito ang pag-ibig. Ito ay madaling maubos. Pero yung salita ng Diyos ay hindi mauubos.
Hindi maubos hanggang katapusan po.
Ito po ay kasangkapan din ng Diyos.
Oh, para makain.
Siya, sangkapan ng Diyos para naman dito. Yan din po yung aming plano.
Amen.
Natulungan kayong mapalapit sa Diyos. So, sige, tayo po'y tumungo, tayo manalangin. Salamat, Panginoon.
Salamat, Panginoon.
Isulat mo po ang aking pangalan.
Sulat mo po ah. Sa inyo ng Panginoon, mas dami pa dyan. Babalik ang six feet, bigla umaapaw. Salamat po.